Ang Amazon legal ay nakaranas ng pinakamataas na bilang ng sunog sa loob ng 17 na taon noong 2024 matapos ang isang matagal na tagtuyot at tumagal ng ilang buwan. Ang mga datos ay naibigay ng gobyerno na ilabas noong Miyerkules. Ayon sa National Institution of Space Research, natukoy sa mga satellite image. Noong nakaraang taon, ang 140,328 na ang mga sunog, 42% na mas marami kaysa 98,634 na itala noong 2023 at mas pinakamataas na bilang mula noong 2024. Ngunit may mataas na indikasyon na ang kabuuang lawak ng kagubatan na demolis ay maaaring mas mababa kaysa mga nakaraang taon. Noong unang bahagi ng Nobyembre, inuulat ng IMP na ang deforestation sa rehiyon sa loob ng 12 na buwan period hanggang Agosto 2024 ay may kabuuang humigit sa 30% at ito ang pinakamababang halaga sa loob ng 9 na taon. Ginawa nilang Pangulo Lula na prioridad ang pangangalaga sa Amazon para sa Brazil ang pag-host ng COP30 Climate Conference ng UN sa Belém ngayong November. Pinaalala ng Europa Union ang Atmospheric Monitoring Service Copernicus na ang matinding tagtuyot ay nagpataas ng mga sunog sa kagubatan sa South America noong 2024. Ang tagtuyot ay nakaapekto sa rehiyon ng Amazon mula pa noong 2023, dulot ng pagbabago ng klima at phenomenon ng tag-init upang linisin ang lupa para magamit sa agrikultura.